Na. Kaya nga, mulat mula, ang sabi ko, hanggang summons lang ang pwede naming i-issue. At yung trial mismo, sa twentieth na yan.
Sabi niyo,
Ayaw nyo lang maniwala kasi sa akin noon eh. Sinabi ko noon, oh, ngayon naniniwala ka na. Nananampalataya ka na.
S P, sabi niyo kasaysayan lang yung pwedeng maghusga sa Do you think history will be kind to you on the night one?
Hmm. Um, again, um, pag sinabi kong kasaysayan lang ang pwede, ano na?
Miss Universe question yun.
Kaya nga kasaysayan ang pwede makapagpasya, hindi ako eh. Tatanungin mo naman ako ngayon.
Kaya,
Again, I say that history should be the judge of all of our actions because history will have the benefit, because um, the future will have the benefit of hindsight. Mas malawak na ang pananaw. Ano mang bagay na tiningnan mo ng malapitan. Ano mang bagay yan, kahit text ng telepono mo, hindi mo makikita at mababasa na maliwanag, hindi ba? Bigyan mo ng konting distansya, medyo mas maliwanag-liwanag mo na makikita. That for me is hindsight. That for me is history. And I think that would be a better judge than all of us who are living at this time with our own prejudices, with our own biases, with our own political colors that we're carrying, at least within um, the polling places when we vote. Huh? As what? As what? Um, sa pipilitin ko palagi, siyempre, na panatilihin ang order sa impeachment court. May sumisigaw na isa kahapon, di ba? O, pina, pina, pinaano ko nga, pero ayoko na maging masyado malaki. Politically charged na mga um, proseso, kabilang na ang impeachment. Kung maalala mo, ang unang kongreso na kinabilangan ko, yung eleventh Congress, twenty-eight years old ako noon. Yon ang kongresong nagtangka mag-impeach kay um, Pangulong Estrada. Yon ang kongresong nagkaroon ng tatlong speaker sa loob ng tatlong taon. Hanggang ngayon, yun ang kaisa-isang kongresong nagkaroon ng tatlong speaker sa tatlong taon at nag-impeach ng Pangulo. So, sa pananaw at palagay ko, base sa aking karanasan, normal na mataas ang emosyon ng mga miyembro dahil nga may mga pinangahawakan ng kada miyembro matitinding um, damdamin.
um, sa mga isyong pinag-uusapan at pinagbobotohan. Hindi ko na kinailangan pang kausapin sino man dahil sila na mismo ang lumapit sa isa't isa. Napanood niyo rin naman. At um, nung uh, medyo lumamig ay um, humiling ng pag-unawa sa nangyari um, ilang minuto ang nakalipas lamang.
Pero sinabihan niyo na wag nang wag gano'n ang behavior, wag
Hindi na nga umabot doon dahil bago pa mag-suspend ay nilapitan na nila isa't isa um, at um, nagyakapan.
And then sir, si Senator Jinggoy naman, nagpapakwela siya, nagmano siya kay Senator Nancy na parang Nazareno.
Hindi siya nagmano, nagpahid siya ng...
Pahid pala siya, pahid. Di ba, di ba dapat seryosohin ito? Joke, joke yun eh.
The Senate was suspended at that time.
Nagpapahid. Pag suspended, okay lang yung ganung behavior.
Um, ang hirap naman siguro, tao lang, na maging seryoso ka twenty-four seven kahit na hindi naman in session. Maski naman din siguro kayo may panahon na um, nag-e-enjoy lang. Pero there is a time to smile, a time to cry, a, try, a time to be serious, and there is always a time for each and every emotion that a person may have.
Impeachment, sir eh.
Ha? Ah, bago ako tuloy ang magwakas, um, kung hindi ako pwede dahil recess na, um,
Kami pupunta.
okay lang. Teka, um, itinat, teka, itinatalaga ko, um, hindi bilang personal na tagapagsalita, pero tagapagsalita ng impeachment court sa mga panahong ito, hanggang sa pagbubukas ng twentieth Congress, dahil siyempre panibago naman yon. Itong break, kung may katanungan, kung hindi ako pwede, si Attorney Reggie Tongol, tama ang pronunciation ko? Tong, si Attorney Reggie, um, para um, pwede ko na kayong hindi sagutin. At hindi ako maniniwalang tungkol muna sa building yun, tapos liliko sa impeachment. <laughs> Thank you and good morning.